Hi guys! So kung gusto nyong dumami ang bulaklak na inyong mga bougainvillea, tanggalin nyo lang po ang mga uh, suhi. Taas. Tanggalin nyo lang yan. Yan, ginaganto ko lang yan. Kasi ito nakaraan, nag-ano siya, ma- hindi siya ganito. Hindi pa yan siya ganyan. So, yung tinanggalan ko siya ng, ng suhi, nagsuhi na naman siya ng mas marami. Tapos, magiging ganito siya. Magiging kapara siya ng ganito. Kita niyo to, guys. Ganun lang po yung ginagawa ko dito. Kaya marami silang bulaklak. Tsaka ito. Hmm. So, ayan. Gawin nyo lang po yun. Magtanggal lang kayo ng mga pinaka-taas na sanga. Para magdami yung bulaklak niya. Ganyan.